Yes.
Aprobado na nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung pagsisimula ng school year 2024-2025 simula July 19, July 29. July 29 ng taong ito ang pagsisimula ng klase for this school year.
Okey. Mhm. Hmm.
Magtatapos ito ng April 15, 2025. Ito yung simula na nung dahan-dahang pagbabalik sa traditional arrangement natin ng pasukan.
Mm, mm.
Oh, kahapon pinulong ni Pangulong Marcos si Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte sa Malacanang. At sa nasabing pulong, Igan, Connie, nagpresenta ng dalawang opsyon si Vice President Duterte. Yung una raw na ipresenta sa Pangulo ayon dito sa Presidential Communications Office ay yung 180 days na pagpasok sa eskwela na may kasamang 15 araw na in-person Saturday classes. Yung second option, 165 school days, walang in-person Saturday classes, pero parehong
Okey.